Hi mga kastorya, CarlitzStories po, and welcome ulit sa TilawLokal. Nandito tayo ngayon sa Cafe Sa Bukid at titikman natin ang pritong palaka. Samahan nyo kami. Ta, let's go! Sa Cafe Sa Bukid mga kastorya, bawat sulok may aesthetic vibes ng probinsya, preskong hangin, mga halamang nakakagaan ng loob at tahimik na paligid. Habang ninanamnam mo ang pagkaing lutong lokal, maramdaman mo talaga ang init at ginhawa ng simpleng pamumuhay. Dito, parihang pangparelax at pampabusog ang ambience at pagkain mga kastorya. At syempre, hindi mawawala ang lutong lokal nila. Wala nang iba kundi ang fried frog. Oo mga kastorya, ang sikat nilang pritong palaka. Mga kastorya, luto na po ang pritong palaka. Excited na akong tikman. Sige, lawan na nato. Ah. Mm. Napakasarap, crispy, at tamang-tama ang timpla. Kahit wala pang sauce, ang sarap-sarap. Kami alagi. Now, itry natin mayroong sauce. Mm. Napakasarap ang lasa. Napakasarap nito. Masarap na, tapos mayroong masarap pa na sauce. Napakasulit ang dating, napakasulit. Panalo talaga. Lagyan natin ng ganito. Ah. Napakasulit. Panalo talaga. The best. Kami lagi. Bukod dyan, marami pa silang masasarap na pagkain dito mga kastorya. Kaya kung gusto niyo ma-experience ang ganitong vibes, punta na sa Cafe Sa Bukid, sa Luminton Street, Barangay Sumpong, Malaybalay City. Mga kastorya, tingnan niyo ang presentation. Mayroong pako, kamatis, at saka mayroong palaka. Napaka-Bukidnon vibes talaga. Dito lang yan sa Cafe Sa Bukid. Dito lang yan sa Malaybalay. Dito lang yan sa Bukidnon. So yan na mga kastorya, ang sarap talaga ng pagkaing lokal. Ang sarap ng lasang lokal. Dito lang yan sa CarlitzStories, hashtag TilawLokal. Yeah!